Magandang araw mga kabukid! Eto, samahan nyo kami ngayon. Mangangahoy tayo. Mag, at saka sabayan na rin ng kwan, paglilinis dito sa ano, mga kinukuhanan namin ng kahoy. Para kapag tagtaniman na, o kaya pag <laughs> umulan na, kung may ulan, ayan, makapagtatanim na tayo ng mais. Ito yung isa sa tinatamnan namin ng mais mga kabukid. Kaya nakikita nyo ito, may mga ano pa, may mga pukuan pa ng mais dito. Pero tignan nyo naman, tigang na tigang, tuyong-tuyo yung lupa, oh. Kaya talagang hindi kami makapagtatanim pag ganito katuyo. Ayan, oh, wala. Kaya ito mga kabukid, mangahoy na lang muna yung gagawin namin. Sabay maglilinis na din. Para kapag ano, kung uulanin pa, eh okay na. Malinis na yung mga tatamnan. Medyo marami-rami na to mga kabukid. Yung malalaki dyan, pinutol-putol ng asawa ko. Kasi hindi ko kaya. Uwi na muna kami mga kabukid para magluto ng pananghalian. Init. Grabe. Mga kabukid, nakauwi na kami dito sa bahay. Eto, bago ako magluto, magmerienda muna tayo ng avocado. Ah, sarili pong bunga ng tanim dito sa bukid na mga avocado ito. May lima kasing naunang lumaki. Ayan. Yung tatlo hilaw pa. Kaya kakainin natin ngayon. Nipis-nipis ang balat nito mga kabukid. Ayun, oh, na-damage. Ang lalaki <laughs> naman, ang laki ng buto. Tanggalin lang natin yung sira. Sobrang nipis kasi ng balat nito. Pero makapal naman yung laman. Kainin natin siya kahit walang asukal mga kabukid. Maganda to sa, para sa brain ng baby. Kain tayo ng avocado. Sarap siya. Kahit walang asukal, manamis-namis. Ang nipis ng balat mga kabukid, oh. Oh, di ba? Oh, ang nipis ng balat niyan, kaya mabilis malamog. Ang ganda ng kulay. <laughs> Mmm, sarap. Mhm. Ako yung hangin.
Mga kabukid, ito magluluto ulit tayo ng sili na pangpakbet. Ito po yung sili na hindi maanghang kasi uso dito sa amin yung sili na hindi maanghang. Ito mostly ang nagtatanim dito, minsan galing pa ng Ilocos. Ayan nga mga kabukid, at natapos ko na pong tanggalin yung pechol ng sili. Ngayon, ah, ang gagawin naman natin ay maghihiwa tayo ng rekado natin para sa ating lulutuing paksiw na sili. Pero pakbet. Paksiw or pakbet. Mga kabukid, ang rekado lang po niyan ay ito. Siyempre, bawang, paminta, luya, at saka sibuyas. Ayan. Liliit ng sibuyas namin, mga kabukid. Mga kabukid, ayan na po ang rekado natin sa ating lulutuing paksiw na sili. Ayan, napakasimple ng ating lulutuin ngayon mga kabukid. Pero, tsak, masarap na yan. Mga kabukid, ganito lang kasimple ang pagluto natin ng ating paksiw na sili. Unahin, ilalagay na natin yung ating mga rekado na bawang, luya, at saka itong ating sibuyas. Ayan. At saka natin ilalagay itong ating siling haba. Ito po yung hindi maanghang. Yan po, pang pinakbet po yan. Ito yung ating paksiw na ang ating ipang-aalat ay bagoong. At ilalagay na rin natin mga kabukid ang ating paminta. Lalagyan na din natin siya ng bagoong. Pati ng suka. Ayan, pati suka mga kabukid. At saka kunting tubig. Ayan, ganyan lang kasimple mga kabukid ang pagluluto ng paksiw na sili. Tapos, takpan natin at saka isasalang na natin mga kabukid. Isasalang na natin mga kabukid ang ating paksiw na sili. Maghimay tayo mga kabukid ng mais habang inaantay natin na maluto yung ating nilulutong paksiw na sili. Ayan, luto na mga kabukid ang aking nilutong paksiw na sili. Ang sarap niyan. Ang sarap magkamay mga kabukid. Mas lalo pag nandito tayo sa bukid, masarap kumain magkamay. Kain tayo! Ayan mga kabukid, ang sarap ng ating ulam ngayon. Sili na paksiw. Mmm, ang bango.
Ayan. Magkakamay tayo ng kakain. Kain tayo mga kabukid! Magkamay tayo ngayon. Hmm, sarap. Hmm. Ang sarap ng sili mga kabukid kasi hindi siya maanghang. Sana matikman nyo rin po yung ganitong klase ng sili mga kabukid. Kasi meron talagang siling ano, haba na ganito pero maanghang siya, yun yung panigang. Pero ito talaga siya, pang pinakbet po siya, hindi siya maanghang. Masarap siya. Paalam po mga kabukid! Kakain lang kami.